Ikapitong istasyon. Tinulungan ni Simon si Hesus sa pagpasan ng krus. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Samantalang pasan ni Hesus ang krus, nakasalubong nila ang isang lalaking galing sa bukid, si Simon na taga-Sirene, ama nina Alejandro at Rufo. Pilit nilang ipinapasan sa kanya ang krus ni Hesus.
Ang ikapitong istasyon ng krus ay merong malaking kahulugan sa aming pamilya. Tinulungan ni Simon si Jesus sa pagpasan ng krus. Mabigat po ang krus na pasan-pasan namin bilang pamilya. At salamat naman sa maraming mga Simon na tumutulong sa amin. Ang June twenty-eight, twenty oh three ay isang napakasayang araw sa pamilya namin. Sa araw na ito, isinilang ang aming pangatlo at huling anak at nag-iisang lalaki sa tatlo naming mga anak. Hindi naman sa nareklamo ako sa naunang dalawang anak naming babae na sobrang ipinagpapasalamat namin. Ngunit bilang isang tatay, mahalaga sa aking magkaroon ng anak na lalaki. Siguro dahil sa mga pwede naming gawing pareho paglaki niya. Matuturuan ko siyang maglaro ng basketball na aking hilig noong kabataan ko. Sa murang edad, halata na magiging matangkad siya tulad ko dahil sa mahaba ang kanyang mga kalamyas. Ang Kobe ay hango sa unang syllables ng pangalan naming mag-asawa, Conrado at Bessie. Ngunit merong ibang plano ang Diyos. Magdadalawang taon si Kobe nang nagbakasyon mula sa Amerika ang bunso kong kapatid. Siya po ay isang practicing pediatric physical therapist at meron siyang naobserbahan kay Kobe na bumagabag sa kanya. Kaparehong mga simptoma ng kanyang mga pasyente sa Amerika. Sabi ng kapatid ko na ipatingin ko si Kobe sa isang developmental pediatrician.
Nahirapan kami magpa-schedule ng appointment sa isang developmental pediatrician sapagkat kaunti lang sila sa profesyon na ito at medyo may kamahalan din. Sa awa ng Diyos, nagawa pa rin naming makipag-appointment sa doktor. Pagkatapos ng halos dalawang oras na isinailalim si Kobe sa iba't ibang pagsusuri, ay sinabi ng doktor sa amin ang masakit na katotohanan. Si Kobe ay merong A S D o Autism Spectrum Disorder. Mula noon ay sinailalim na namin si Kobe sa therapy, behavior at speech. May kamahalan bawat session, ngunit kailangan naming bunuin ito para sa mahal naming si Kobe. Sa ngayon, si Kobe ay thirteen years old na. Hindi pa rin nagsasalita at huling-huli pa rin sa kaalaman ng mga kaedaran niya. Naka-enroll sa isang special school at patuloy pa rin ang therapy. Walang kasiguruhan kung makapagsasalita o makakasabay sa ibang mga bata na kaedaran niya. Pero patuloy pa rin kaming umaasa na sa araw na itatakda ng Diyos, magiging normal din si Kobe. Marahil sa mga mata ng maraming tao na nakakakita sa amin kapag kasama namin si Kobe sa pamamasyal o sa pagsisimba o kung saan paman, isang mabigat na krus siya para sa amin. Mabigat nga, ngunit salamat na lang sa maraming Simon sa buhay namin na tumutulong sa pamamagitan ng iba't ibang paraan. At halos di na namin ramdam ang bigat ng krus na ito. Maituturing ko ring Simon sa aking buhay ang pagkakasanib ko sa kapatirang Pransiskano na lubos na naghanda sa akin upang pagaanin ang mga krus sa buhay. Nawa ay maging Simon din ako at kayo sa ibang nangangailangan. At sa mga nagtatanong naman kung bakit sa dinami-dami ng pamilya ay sa amin pa ibinigay ang isang Kobe, marahil ay sa kadahilanang kami ay espesyal sa mata ng Diyos.
Panginoon, magsugo ka pa ng maraming tulad ni Simon ng Cirene. Padalan mo kami ng mga taong may lakas ng loob upang pasanin ang krus ng iba na may pakikiisa at pagtitiyaga. Gawin mo kaming tulad ni Simon, Panginoon. Bigyan mo kami ng lakas at kagandahang loob na magdamayan, sapagkat ang aming lipunan ay puno ng nagdurusang Kristo na hindi na makaagapay sa bigat ng kanilang pasang krus na may iba't ibang hugis at bigat. Amen.